Hello mga kamamsas, good morning and welcome back to our channel. At ayan nga po, umulan po kagabi kaya nakalibre po tayo sa ating pandilig. Ayan. At time check po rito is 6 o'clock ng umaga dito sa Australia. So ayan nga po, mag-iikot-ikot lang po tayo rito sa aking mga alagang mga halaman at dito po muna ako sa aking mga desert rose. Ito po yung aking daily routine ng pag-aalaga sa kanila. Nagche-check po kung ano yung pwede kong gawin sa kanila. So heto nga po yung aking grafted na desert rose. At ayan, tingnan nyo naman ang klase ng bulaklak na ginagraft ko. Pinipili ko po talaga yung klase ng bulaklak na igagraft ko. Mahanap po talaga ako ng magagandang bulaklak para yan, maigraft natin at makapagparami po tayo ng magagandang mga desert rose. At the same time, yung pong mga iba ay naibebenta ko rin. Marami po kasi akong mga single na common lang po yung mga bulaklak nila, kaya ayan, magagamit po natin iyon para sa paggagraft. Ayan, para po malinis ang kanyang codex. Pasensya na po kayo at wala tayong cameraman. Sariling sikap lang po ako sa aking pagbibideo. Ayan, kaya po lumitaw itong mga ugat na to dahil po inangat ko po ito sa lupa, sa kanyang pot, para maipakita ko po yung pagiging bonsai style ng ating codex. Ayan. So, ayan na nga po, natanggal na natin yung kanyang mga ugat-ugat. So, ayan, malinis na po yung ating codex. Tanggalan din pa uli natin yung mga natitira pa. At pagkatapos po, lalagyan ko ito ng cinnamon powder. Ayan, kinis na kinis na siya. So, lalagyan na natin yan ng cinnamon powder. Kung meron po kayo na mga nagagamit na pankulay ng buhok, ayan, ito po yung ginagamit ko para sa pag-ano sa kanila ng cinnamon powder. Para madali.
Ito pong cinnamon powder ay nakakatulong po ito para mapadali po yung pag-heal ng yung kapag ganyan nagtatanggal-tanggal po tayo sa kanya, nagkakat po, ito po yung pampatuyo agad ng kanilang mga sugat. So ayan na nga po ang ating grafted na black desert rose. Ayan. Napakaganda. So, heto po yung aking isang desert rose na nagkaroon po ng problema nung araw at ayan nga po, pinutol ko po yung pinaka ano niya kasi nagkarot-rot po. Kaya ayan, heto na siya ngayon. Pagka nagkakaroon po kayo ng desert rose na nagkakaroon ng root rot at akala nyo hindi nyo na kayang i-save, putulin lang po ninyo kung saan banda yung pagkakaroon niya ng root rot. At after na makat nyo yung kanyang mga bulok ay lagyan nyo po ng cinnamon ground. Ayan, patuyuin nyo lang po muna bago nyo ilagay uli sa lupa. Akala ko po mamamatay na siya. Ayan, na-save pa po natin. At maraming bulaklak, tingnan nyo oh. Nung araw po, takot na takot akong magpuputol ng mga ganito. Kahit po sa sanga lang, yung pagpuputol na ganyan, takot po ako kasi wala po akong alam sa pag-aalaga pa ng desert rose. At yan nga po, maraming taon na rin po akong nag-aalaga nito. At ayan, nasanay na rin po ako. Disclaimer lang po, hindi naman po ako professional at hindi po ako ganyan kagaling na sa pag-aalaga ng mga desert rose. Yung sa akin lang po ay mga experience ko dahil sa tagal na nga po ng panahon ng pag-aalaga ko, kahit paano ay na ano-ano ko na po yung kanilang gusto, yung kailangan nilang klase ng pag-aalaga.
Ayan, tingnan nyo po, nawala na yung ano nito, oh. Ayan, nagliparan na po yung mga buto. Napabayaan ko na, hindi ko na napansin. Sayang yung mga buto niya. Ayan. Ayan ko po. Uy. So, ayan nga po, yung mga nakikita nyo pong mga desert rose na mga nakatanim dito ay, yan po ay mga buto na in-order ko po online at ito na nga po sila, mga naglalabas na ng mga gandang mga bulaklak. So, ito naman pong isang ito, napakarami pong bulaklak, ayan. Pati yung mga buds niya, oh, nagkakalaglagan na. Yung mga dahilan po ng pagkakalaglag ng mga buds ay iyan po ay minsan sa overwatering. Hindi po natin makokontrol yung pag-ulan, kaya ayan. At isa rin pong dahilan yung kapag ka sobrang tuyong-tuyo na siya at hindi po natin nadidiligan, ayan, naglalagas din po siya ng bulaklak. Ayan, ang daming nasayang. So, meron po tayong yellow rito na merong pink edge. Ayan o, may pink po yung ano niya. Ito naman po yung grafted na yellow ko. Ayan. Ayan po oh. Kapag ka nasa ano po siya, parang hindi siya yellow. Ayan, yellow po iyan. I-compare nyo po dito. Oh, diba? Ito naman si red na merong black edge. Ayan. At ito naman po yung purple na grafted ko.
Ito naman po, ang liit po ng kanyang bulaklak. Ang ganda sana ng bulaklak niya, pero ayan nga po, maliliit. Ayan, tignan nyo, ang liit to. Tignan nyo, napakaganda ng isang to, oh. Ito naman po, ayan, kinat ko po yung kanyang, ano, kasi nga napakahaba po nito. Gusto ko mangyari sa kanya ay magsanga-sanga siya. Ito nga po yung aking itinusok dito, oh. Ito yung pinakapuno niya. Ayan, dito ko po tinanggal yan. Ayan. Kasi kaya ko po siya pinutol. Gusto ko mababa lang siya at magkaroon siya ng mga sanga-sanga agad. Ayan, kaya ko po yan pinutol. Ang pangit po kasi tingnan pagka pahaba siya. At heto naman po yung isa sa mga problema ng ating desert rose ay yung pag-i-split-split ng kanilang mga bulaklak. Ayan, kahit single po or double. Lalo na po itong multi-petals na to, madalas po itong mag-split. Ayan, nawawala po yung ganda kapag nag-i-split po yung mga bulaklak. At isa rin po sa mga dahilan ay yung mga peste po ng ating desert rose, yung mga mealybugs at aphids. Iyan po yung mga sumisira ng buds at mga bulaklak ng ating mga desert rose. Gustong gusto po nila doon na sumiksik at dahil po nakakakuha po sila ng mga pagkain nila doon. Ito naman po yung isang desert rose ko na ayan, may problema po itong isang to. Kung nakikita nyo po, ayan, marami pong mga bulaklak siyang inilalabas. Ang kaso nga po lang sa kanya, hindi po nagtutuloy yung kanyang pamumulaklak. Once ko lang pong nakita ito na namulaklak at napakaganda po ng bulaklak nito. Ito po ay multi-petals na dark purple. Napakaganda po talaga ng bulaklak nito. Ang kaso nga lang po ito. Hindi ko po malaman kung bakit siya nagkakaganito. At nagtatry po ako ng mga pwedeng ilagay sa kanya para bumalik po yung dati niyang pamumulaklak. Subukan po natin itong si Trace Elements at ito basahin natin. Correct trace elements deficiencies commonly occurs in sandy soils, alkaline soils, and where organic fertilizers are excessively used. Ang susubukan din po natin, baka sakali makorek siya, mawala yung pagkakaroon niya ng mga sakit-sakit, yung paglalaglag ng mga buds. Ayan nga po, nagse-search-search po ako para malaman ko po talaga kung ano ang para sila gumaling. Yan nga po, bukod sa trace elements na nilalagay natin ay Nilalagyan ko rin po ito ng green tea. Ibinubudbud ko po rito sa kanyang lupa. Yun naman po ay organic, kaya hindi naman po siguro ma-overdose yung ating alaga. Kasi nga po, yan, nagse-search po talaga ako pa. Tinatry ko po talaga lahat yung kung ano yung pwedeng ikagaling nila. At maging eto rin po ay may problema. Hindi, ang tagal na po niyang hindi nagdadahon at namumulaklak. Napakaganda po ng bulaklak nito. Ito po ay napakatingkad na yellow. Double petals po ang bulaklak nito. At yan, gagamitan ko rin to ng trace elements. Yan. Ayan, napakasarap po talagang mag-alaga ng mga halamang desert rose. Sa sobrang ganda po talaga kasi ng kanilang mga bulaklak ay tiyak na marirelax ka. Ang dami na nila, tignan niyo. So ayan, maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood at sa mga subscriber ko, sa lahat po ng mga nanonood at sa bagong mga subscriber ko po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagbibigay ng panahon sa panonood sa aking mga ginagawang video kahit hindi po tayo masyadong ganun kagaling mag-explain. So ayan, sa mga hindi pa po nagsasubscribe, please subscribe, likes and share my channel. And thank you so much. Bye!